Isa sa pinakamahirap na desisyon nating mga Pilipino ngayon ang lisanin ang pamilya at magtrabaho sa ibang bansa. Dahil sa sobrang taas na ng bilihin at yung trabaho ay maliit lang yung sahod ng bawat Pilipino. At malamang sa malamang ay mas dumami pa ang walang trabaho dahil tumataas na nga ang bilang ng tao. Yan ang isa sa mga problema ng ating bansa. Hindi ko naman sinasabi na walang trabaho, pero yung mga trabaho na yon ay hindi sapat para mabuhay ang pamilya at maisiguro ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Masasabi ko na kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral ay madali na lang, pero may ilan din na kahit nakapagtapos na ng kolehiyo ay hirap pa rin. Kaya yung iba o karamihan sa ating mga Pilipino ay sumusubok na lang mangingibang bansa para doon na lang magtrabaho. Hindi natin ipinagkailan na marami ngayon ang nangingibang bansa dahil na rin siguro nakita nila na andun yung may greener pasture o may malaking opportunity na kumita ng malaking pera. Kaya sa bawat kababayan natin na aalis ng ating bansa, ay masasabi kong matindi yung kanilang mga pagpupursige at determinasyon para makaahon lang sa kahirapan. Yung sinasabi natin na ang pangingibang bansa pa lang ay malaking sakripisyo na sa kanilang pamilya. Dala-dala nila yung mga pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Makapagtayo ng sariling tahanan, makabili ng mga pagkain na hindi pa nila natitikman ng mga anak nila dati, mabilhan ng mga magagarang damit ang kanilang mga anak, at higit sa lahat makapagtapos ng pag-aaral. Sa mga kababayan nating mga OFW, may mga pangyayari talaga na hindi natin maikukubli o maitatago. Masasabi nating lagi silang nagpapadala ng pera sa Pilipinas sa kanilang pamilya. May iba nakapagtayo ng sariling bahay, pero hindi talaga maiwasan na may mga partner o nagloko, hindi makatiis sa tawag ng katawan. Yung iba nagpunta sa ibang tahanan at yung iba naman winaldas yung pera ng pobreng OFW. Fast forward, instead of maging maayos na ang takbo ng buhay nila, naging wala sa kaayusan ang pamumuhay. At yung iba naman, pag uwi ng Pilipinas, makikita na lang nila na para bang walang pagbabago.
Lagi naman silang nagpapadala ng pera. At kawawa pa yung mga anak nila, yung suot, gusot-gusot, butas-butas. Talagang nakapagtataka kung bakit ganon. Saan nga ba napunta yung pera? Bakit ganon na lang ang nangyari? Na yung bawat pagtitiis at pangungulila ng ating mga pobreng OFW ay ganon na lang ang madadatnan. Masakit pakinggan na may mga ganong pangyayari sa totoong buhay. At ito pa, yung iba ay mahahantong pa sa matinding pag-aaway at hiwalayan. Ngayon ang tanong, bakit nga ba ito nangyari? May maraming dahilan kung bakit ito nangyari. Una, padala ka ng padala ng pera pero hindi mo naman minomonitor kung saan ito napunta. Iniisip mo na may tiwala ka sa taong pinapadalhan mo. Pangalawa, yung iba ay nagloko sa ibang bansa o yung partner nila nagloko sa Pilipinas. Naghahanap ng ibang kausap o karamay dahil hindi na kayo nagkaintindihang mag-asawa. Vice versa. Pangatlo, yung tiwala nila sa isa't isa ay nawala na. Kaya nasisira yung relasyon dahil sa ganon. Pang-apat, nag-aaway sila sa pera palagi. Na kesyo kulang yung padala, ginagasta yung pera na walang katuturan, kesyo mahal yung bilihin, which is totoo nga naman. O sa madaling salita, tumataas na yung cost of living nila dahil nga merong nag-a-abroad at kampante sila na may magpapadalang pera. Ganon kasi minsan ang mindset ng ibang Pilipino, na kung makahawak lang ng ganitong halaga, magbago na agad ang pamumuhay nila. At wala namang masama doon. Pero hindi nila iniisip yung hirap kung paano ito kitain sa ibang bansa. Sa mga taong napadpad o nanonood ngayon, kung isa kang OFW o may kamag-anak ang isang OFW sa ibang bansa, maging paalala lang sana ito sa inyo na sa bawat tahanang nasisira ay may mga batang nadadamay. At sa panandaliang ligaya, katumbas rin ang habang buhay na pagdurusa. Sa paghihirap ng isang OFW ay nakapusta ang kanilang buhay. Pwedeng may mangyaring mabuti, pwedeng may mangyaring masama. Hindi natin masasabi kung ano ang mangyayari sa kanila sa ibang bansa. At sa mga mismong OFW naman na nanonood ngayon, isipin ninyo na bakit kayo umalis at lisanin ang pamilya sa malayo. Dahil para kumita ng pera, hindi para sirain ang pamilya.
Sa mga membro naman ng tahanan na OFW, gamitin ninyo ng mabuti yung pera na pinapadala. Ang bawat sentimo na pinapadala nila sa inyo, huwag gasta ng gasta. Dahil kung dumating man yung panahon na uuwi na yung mahal ninyo sa buhay, ay may maayos kayo na masisilungan at hindi na kayo maghihirap pa. Magsalo-salo kayo ng buong pamilya kasama ang inyong mga anak na walang iniisip na matinding problema at hindi pa lalayo o lilisan para maghanap ng paghahanap buhay sa ibang bansa.